Anim ang sugatan sa magkakaiwalay na aksidenteng naganap sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila. Nagpapatrol, Ryan Chua.
Imbes na sa grocery store, sa kalsada na uwi ang mga bote ng toyo at patis na ito. Ito'y matapos tumagilid ang truck ng may karga nito sa kahabaan ng South Luzon Expressway kaninang umaga. Puspusan ang paglilinis ng mga otoridad, lalo't nagsikip ang trapiko. Sa ospital ay diniretso ang mga nasugatang sakay nito, kabilang ang driver na ayon sa mga otoridad ay maaaring nakatulog habang nagmamaneho. Tulog din daw ang apat na pasahero ng truck na papunta sana sa San Pablo, Laguna.
Nakakatulog din ako, nandoon ako sa likod ng truck. Namalayan ko na lang, nag slide na yung truck namin eh.
Antok din umano habang nagmamaneho ang driver ng A U V na ito na umararo sa anim na nakaparadang sasakyan sa kalyeng ito sa Parañaque City kaninang madaling araw. Nagkabuhol-buhol ang posisyon bukod sa nagtamo ng sira ang mga pampasaherong F X. Galing daw sa trabaho ang driver ng nakabanggang Isuzu D-Max at pagod habang pauwi.
Nakaiglip ako. Hindi ko na-control yung sasakyan. Nabigla ako, binubusinahan na ako.
Wala namang nasugatan sa insidente. Tulog naman ang lalaking ito ng datnan namin sa Barangay Magsaysay, Quezon City kaninang umaga. Agaw pansin ang biktimang sundalo na nakahiga sa kalsada ilang metro mula sa motorsiklo niyang sumalpok sa isang S U V. Natigilan ang driver ng S U V matapos salpukin ng motor na sobrang bilis daw ng takbo.
Parating pa lang siya, kaya min- binilisan ko kasi alam ko sasalpok siya sa akin. Kaya nakita ko malayo pa lang, gumigewang-gewang na yung ano niya, yung motor niya.
Inalalayan siya ng mga kawani ng barangay hanggang sa bahagya siyang magkamalay. Bago dumating ang rescue team matapos ang ilang minuto. Aalamin pa ng pulisya kung sino ang dapat managot sa aksidente. Brian Chua, Patrol ng Pilipino.